Kung wala ka pang maisip na dessert na pwede mong ibenta ngayong ber months, naku mare, subukan mo itong macaroni fruit salad. Napaka-easy lang gawin, masarap at pwede mong pagkakitaan. Kaya tara, gawa tayo! Dito sa ating kumukulong tubig, maglagay tayo ng 1 tablespoon ng cooking oil at ilagay na natin ang 1 kilo ng elbow macaroni. Bali, hinati ko ito sa pagluluto dahil maliit nga itong pan na pinaglalagyan ko. Bali, lutuin lang natin ito according to package instruction. After that, i-drain natin at palamigin muna. Ngayon naman, ilagay na natin ito sa isang malaking bowl. At saka tayo maglalagay ng fruit cocktail, nata de coco, green at red kaong, at syempre ang ating cheese. Para mas creamy naman, maglalagay tayo dito ng 500 ml ng all-purpose cream. At syempre, hindi na mawawala dyan ang 470 ml ng ating mayonnaise. Para naman sa pampatamis natin, maglalagay tayo dito ng dalawang can ng condensed milk. Ngayon naman ay haluin lang natin ito ng maigi. Para naman sa complete list ng mga ingredients, ilalagay ko sa comment section. Kapag nga nahalo na natin ito ng maigi, ngayon naman ilalagay na natin sa ating 500 ml na oval container. Perfect na perfect din kasi ang ganitong mga lalagyan, lalong-lalo na kapag mga dessert. At after natin malagyan lahat ng mga oval container natin, ngayon naman ay takpan lang natin ito. At dahil nga pang negosyo to mga mare, maglalagay pala ako dito ng label sticker. Nagmumukha ngang presentable ang ating dessert nito kapag naglalagay tayo. O diba, para ka lang bumili ng mamahalin na dessert sa mamahaling cafe. At syempre, bago natin ito i-serve, kailangan na i-refrigerate lang muna natin ito overnight. At after that mga mare, kapag malamig na ito, ay ready to serve na at pwede mo na itong ibenta. At kung gusto mo pa ng ganitong mga dessert recipe, follow for more.